Palang araw po sa ating lahat. Nandito po kami sa hunting site. Nandito kami sa hunting site ng Kabibi at Suso. Ayan. Kami po ay kahanap-hanap ng mga kabibi at suso. Oh, hiyas.
Paano alimango?
Hiyas na langgam o langka. Ganda. Pare po ang mga panguha namin sa plastic na. Hindi na na kami naka-video. Ito ang aking mga kasama. Ayan. Dito po kami nangunguha sa mga kabibi suso. Saka mga kung ano nang mutya di nandito. Ayan. Maputik. Matubig. Bato umong brown. Yan mga kabibi. Bato umong brown. Ayan. Bato umo. Pasensya na kayo, malikot ang ating video. Wala tayong hawakan na eh. Ang laking puno. Hmm. Sige po, maghahunting na po kami ng maayos. Nandito na lang po at maraming salamat sa inyong panonood. God bless po.